So yan na guys, ayan na, papogi muna si Kabilogs mga padi. Ayan oh. So napakagwapo din ng ating barbero mga kabilogs. So syempre ang videographer natin dyan ay ang aking malupet na si Raven Dave. Diba? So syempre papagupit muna kami dyan. Gawa nung mahaba na rin yung ano natin, buhok natin guys. Ayun oh, nakikita nyo si Raven sa salamin oh. O, diba? Napakalupit ng videographer natin mga lodi. Diba? Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. Ayan oh. So 3x4 lang yung gupit natin mga lods. Diba? So pang ano lang yan, pang bahay lang na gupit. Diba? Napakalupit guys ng ating nagugupit, diba? So syempre murang-mura lang dyan guys yung gupit. Nasa 80 lang yung gupit mga lodi. Diba? So ano na yan, unlimited ahit na yan mga padi. Diba? And unlimited wifi dyan mga lodi. Diba? Shoutout sa lahat ng mga viewers natin dyan. So dito lang yan sa may Quezon City mga lods. Hanapin nyo lang yung kanto ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Makikita mo na yan. Diba? Napakalupit. O, diba? So meron nakapila dyan guys. So nasa likod natin. So inaantay niya. So tinitingnan yung gupit ko kung pasado ba. Diba? Nakikita niyo naman guys. So napakalupit ni ano, Padi, napakagwapo. Ayan, so ano po to? Nagugupit sa atin. So ilang years na siya nagugupit guys. Kaya maning-mani niya na yung pag gugupit sa atin mga lodi. O yun oh, di ba? Napakalupit. Finishing na siya guys. So meron tayong ano, guhit sa gilid. Diba? So pinagguhitan natin yan para medyo maangas tingnan. Diba? So napakalupit, oh, diba? Tabas na tabas mga lodi. Diba? Thank you sa inyong lahat guys sa mga pag-share, pag-comments and pag-like sa mga video natin, diba? Ayun oh, napakalupit guys. Diba? So yun lang naman, tapos na. Thank you and God bless sa inyo.